Tatlong patunay na ginagabayan at binabantayan ka ng Diyos. Una, payapa ka kahit may problema. Filipos 4 verse 7. Ang kapayapaan ng Diyos ay siyang mag-iingat sa iyong puso at isipan. Kahit na nasa gitna ka pa ng pagsubok o mahirap na desisyon, nararamdaman mo ang kakaibang ginhawa at paniniwala na nasa mabuting kamay ka. Pangalawa, may darating na tulong na hindi mo inaasahan. Awit 34 verse 7. Anghel ang siyang bantay sa mga may takot sa Diyos at sa mga panganib siya'y kinukupkop. May mga taong bigla na lang tutulong sa iyo na hindi mo inaasahan at sila yung magbibigay ng kasagutan sa iyong mga panalangin. Ito ang pinakamagandang senyales na gumagawa ang Diyos sa buhay mo. Pangatlo, lumalakas ka kahit pagod na. Isaiah 40 verse 29. Pinapalakas ng Diyos ang mga napapagod at ang mga nanghihina. Minsan napanghihinaan tayo dahil sa ating mga karanasan at pagsubok sa buhay. Ngunit kapag nananalig tayo sa Diyos, Siya ang nagbibigay ng bagong lakas para kayanin ang mga ito. Kaya kapatid, huwag tayong tumigil sa pananalig sa ating Panginoong Diyos dahil totoong gumagabay siya sa mga lumalapit sa Kanya. Manatili tayo sa panalangin at sa pagbubulay-bulay ng Kanyang mga salita at kung magagawa mo ito, madadaig mo ang masama ng mabuti.